R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pala sa iyang suwatampo karon? Mao kining usa ka mahuya nga taga Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Gerly.
Recorded by Radio Mo T V.
<laughs> Pa, imo na gyud kong gibiyaan, Pang.
La, la, sakto na la. Ayaw palabit taon kay basig maunsa ka.
Dili na ko kaya. Mamatay ko nga wa na si Lolo nimo.
Kaya na nimo la, uy. Kaya ni nato.
Mo pa na lang ko ni Lolo nimo.
La, ayaw pagsulti na, la. Naa pa man ko. Biyaan ko nimo.
Day.
Di ti kay biyaan, la. Di ti ka biyaan. Dili ti ka masagdan. Naa ra ko. Okay?
Ayaw ginagbiya, iday. Dong, kay basin og maon sa intawon.
Doon karon. Ay, agyads, uy.
Ay, da.
Nya, na problema ra ba gyud ko, uy, kay ingon ini, oh, mo trabaho ko.
Oh.
Unya, naa pa gyud ko'y mga sideline. Unsaon lang nako pag monitor si Lola.
Mao lagi. Pangitain na lang nagyaya si Lola nimo, Yads.
Um, bitaw no?
<laughs>
<laughs> Ikaw gyud, uy. Sige, sige, mangita ko giyaya ni Lola. Basta kay mao ra na trabaho nimo, ha? Ubanan nimo si Lola. Unya, laban nimo ang iyang mga sinina. Mag-andam ka sa iyang pagkaon og sa iyang maintenance.
Okay, ma'am.
Dili kay kamahago kay di man ati manunon si Lola. Maayo pa man siya panglawas. Basta kay ang importante nga naa lang siya kauban og naa sad siya ka istorya-istorya dinhi. Okay?
Okay, ma'am.
Payo kay nahimutan nakakaroon, Yads. Nga nana mo'y bantay sa imong lola.
O Yads, pero mas modublig kayo yun ko, oy. Kay syempre, nana ko'y sweldohanan. Maningkamot yun ko. Pangitag daghang racket, Yads.
Sige lang. Hatagan ti kag daghang raket.
Ay, salamat kayo, Yads, ha?
Wow, Yads. Daog na sad ka sa kuan pageant karon.
Kwarta na sa Yads. Maong salamat kay nimo, ha?
<laughs> Oy, problema, oy. At least, dili na ka maproblema sa kwarta.
Basta makahatag na lang ko sa mga panginahanglan ni sa akong lola, Yads. Ah, okay na ko, ano. Ay, kasakit sa akong lawas, ay. Ah, at last, magkauli na gitahon ko, ha? Ah, ah. Ang yaya ni Lola. Hello?
Ma'am, muuli na lang ko.
Ha? Nga naman?
Wa man makauyon imong lola nako, ma'am gud. Mas maayo pa kunog siya na lang usa dinis bay.
Ah, ah, um, paabot ako diha, ha? Ay, biya is Lola, padaon ako uli. Oh.
Layas na din he.
La! La! Unsa may nahitabo dinhi?
Pangutan na aning bayhana kung unsay gusto niyang ipainom nako.
Unsa man?
Ah, ah, ma'am, nasayo pra ko, ma'am. Lahi man gud ang tambal nga ako untang mapainom niya gud.
Unsa?
Recorded by Radio Mo T V.
Lisura sad ana, no?
Mao lagi, oy. Naglipog jud ko ay. Unsaon ni nako?
Yads, basin og uyab mo gikinanan anang lola nimo?
Ha? Unsa yung taon, Yads, uy?
<laughs> Ay!
Tigo na na ako lula, no?
Uy, bisag tiguang na. Ganahan pagyapon na, uy. Suway lang god.
Ha? Para unsa man ang imong pasuwayan nako nga app.
Para na kay mga maamiga o maamigo ba la? Aron nasa kay lingaw ba nga nakadinis bahay?
Hmm. Nala sige, ganahan ko ana. Para naasad ko ka istorya-istorya din his bahay kung ako rang usa.
O niya la, kumusta man?
Ah, naanak ko'y mga naamigo day.
Ala, maayo noon.
Oo, og nagbuhat sad ko og account sa Facebook.
Wow, yawa lulo, oh. Ah, sige, kalingaw lang na lahat.
La, ganina ra gina nagsige tingog imong phone. Kabisi gid ano.
Na, na may magsigig chat, oy, day.
Hmm, kinsa man?
Ah, nakaila ra pod nako sa Facebook. Diha ra sad mi nagkaila.
Ah, be, be, be. Patanawa ko na ko, be.
Hmm, ayaw lang.
La.
Sinog na uyab-uyab na na si Lola nimo yan.
Pag sure yads, uy. Magkauyab ba ka ng idara naman, no?
Hoy, hoy, hoy. <laughs> Ayaw ko'y pag-inana, oy. <laughs> Ay, da. Nganong diligod? Kagwapa si mong lola. Nya, hamis pag ito kutis.
Yads.
<laughs> Ay, makibkib pa, oy. <laughs> Ano ligod makauyab god?
Yads. Sure yads, uy.
O lagi, og, og angay ka malipay, oy, kung makauyab si lola nimo. Kay nagkinahanglan siya sa kalipay nga lawas <laughs> nun.
Huh?
Nga dili mahatag ni bisan kinsa ninyo nga iyang pamilya.
Tinuod ka. Dili ka masuko kun may mauyab ko.
Dili.
<laughs> Salamat, day ha. Ah, kani ay, kani.
Ah, kita ko, be.
Oh, mao ni, mao ni akong uyab.
Asa? Asa man labi?
<laughs> Kani ba?
Hmm? Asa? Oh. Tayo pa. Laon ni. Naa siya sa prisuhan?
Oh, day.
Kinuha ko, la. Di ka naman mo makita, na. Kung sa kadaghan ka na yung piniriso pag yun.
Ay, hapit na na siya makagawas. Ug ayaw kabalaka, buotan na siya. Napriso lang kay gipasanginlan man, pero dili na siya kriminal.
La, basta kay di ko ganahan na, la. Panguyab lang lain, ayaw na nang gikan sa prisuhan.
Onya, what if tinuod nga gipasangin lang na siya mao nga napriso. Onya, buotan gyud di ay pinang pinangga si lola nimo.
Ah, ambot lang yats, oy. Bahala na yats. Basta di jud ko mo kumpiyansa.
Hatagi og chance si lola nimo, Yads.
Ha?
Makita ra bitaw niya na nimo kung tinulanay ang iyang gugma diyan ni lola nimo.
Yan.
Salamat ha kay nisugot ka nga mamisita ko ni Lola nimo.
Ah, basta kahit tinuod na lang yung imo. Ah, wa tay problema. O kung mahibawa na ako nga na kay daot ang tumong sa akong lola. Ay, kalimot ko. Lalaki gyapon ko.
<laughs> Wa ko'y plano. Swerte na kay ko nga buhi pa kong nakagawas sa prisuhan. Ug wa na ko'y panahon nga magbinuang pa. Gusto lang sad nakong magmalinahon.
Ah, ako sad, day gusto lang gyud kong magmalipayon. Ug nahibaw ko nga matuman lang kini kun kauban nako si Leo.
Ah, okay, sige, sige lang. Basta kung asa ka malipayon, suportahan ko.
<laughs> Salamat, Gerly.
Tell me your stories cross.
Nakita man gyud sad nako hinuon nga pinangga og mahal gyud ni Lolo Leo si Lola. Gani, nagpakasal pa sila pag-usab. Og karon, malipayon kayo silang duha. Og nalipay na lang sad kong nagtan-aw nila. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao katong mga higalang kaagi ni Gerly nga taga Carcar City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Chosen Family. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.